May nabasa lang akong isang comment, wala namang expiration ang oil. Mag-base lang tayo sa kilometer pa magpapalit tayo ng oil. Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and with regards dun sa statement no na wala naman daw expiration ng oil, kasi ako I do believe no, kung ano man yung mauna dyan, kung months or kilometers. On the idea kasi, pwedeng pag nakalagay sa bote ang oil natin, mas matagal talaga yung kanyang expiration date. Pero once na nilagay na natin yan sa loob ng ating engine, kumbaga sa juice, di ba? Pag yung juice nasa bote, hindi mo pa nabuksan, pwedeng matagal yung shelf, shelf life niyan, mga two years, three years yan. Pero once na binuksan mo na yan, di ba? Ininuman mo na ng konti, eh probably mga after two days, three days, may ibang lasa na yan, hindi na yan yung normal. So ganun din naman sa ating mga engine oil. Kumbaga once na binuksan na natin yung ating engine oil, nilagay na natin yan sa loob ng ating engine, yung expiration yan mas mabilis na. Okay? Kumbaga, uh, yun nga, ang recommendation natin, kung mineral man yung ilalagay ninyo, yung ordinary oil, mga three to four months lang yan. Okay? And kung fully synthetic naman yan, mga six to eight months lang yan. Pero wag na sana natin gagawing one year old ang oil. Kasi sa totoo lang ano, as much as possible sana ako yung mga binibigay kong guide o tips o idea sa mga new car owner dyan, eh yung safe ng sasakyan, yung safety ng sasakyan na hindi siya masisira. Okay? So yun yung talagang pinopromote ko lagi sa mga video ko, yung safety o yung hindi tayo gagastos ng malaki. Magkano lang naman ng litro ng oil compare dun sa mag-accumulate ng oil sludge yan, mas worse pa, ma-overhaul yung makina natin, mas malaki yung gagastusin natin, and pag nasira yan, hindi pa natin sure kung okay pa talaga siya. And kung ibebenta nyo yan, mas mababa, mas mababa na yung resale value niyan pag na-overhaul na. So para sa akin ano, kung ano man yung mauna, kilometers or months. Okay? So may expiration po ang oil natin. Huwag po tayo maniniwala na one year old pa lang yung oil mo, okay pa yan. Naku, baka sa huli lang kayo magsisi, kawawa lang yung inyong sasakyan. Sayang lang yung sasakyan ninyo. At yun nga, sabi ko nga, hindi nyo mabebenta na maganda yan pag na-overhaul na yan or nagkaroon na yan ng oil sludge. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.